Para isama natin to sa vlog. Kasi kulang yung impormasyon eh. Pag yung mga video lang na nakuhanan. Siyempre, para may makuhang lesson ng ating mga viewers. Sa tagal mo nang nagda-drive, ba't kasi nangyari yun? Ano bang nangyari, Bart? Kwento mo nga. Yung tunay na nangyari.
Sabi ko nga kanina, sir, walang perpektong nilalang. Tayo, kanina, ay sa experience ko ikaw, mahusay na sa yung driver, sir. Pero siyempre, may pagkakataong magkakamali ka pa rin sa pagdadrive. At yung nangyari sa akin, hindi sa pagkakamali ko ang pinagmulan, kundi sa pagkakamali ng dalawang batang kuan. Umahan doon ay sa kalsada nila. Kung bakit naman kasi ganun, kalalim nung pagmumulan mula sa kalsada.
Mm.
Siyempre, aahon na ganyan. Nandito na ako sa tapat ng bahay nila. Paglutang niya, yung bulagaan baga doon, sir, siyempre magugulat ka.
Oo.
Expected mo walang lalabas doon. Tapos, ang tawag ito, yung panahon na yun ay kahapon ay malamig. Basang-basa tayo sa ulan, di siyempre, matigas ang mga kasukasuan, tamad gumalaw.
Oo.
Di si right na lang kahapon talaga.
Saka malapit na yun.
Sabi ko nga, hihinto ko kila Kuya Lemuel magkakape. Kasi yun naman na yung ugali ko eh.
Mm.
Hihinto. Tapos didiretso ng bahay para magkape. Siyempre, hindi natin expected yung ganong bagay.
Tapos sasabihin pa ni Bayugo na ano,
Tapos,
Mm.
hindi ka nag sign.
sign.
Oo, sabi niya nung lumapit sa amin, sabi kasi, nagsignal ka.
Anong sign yun?
Sabi niya, may sinabi pa siya isang Ilocano kasi, doon nagpalting yung tenga ko.
Signal.
Sabi ko, paano ko magsisignal doon? Eh, nabulaga nga ako ng anak niyo. Dapat ayan ang briefing sa batang mga ganun ay bago umahon, yung dahan-dahan lang, yung
Mm. Saka kuwan, titigil ka din bago ka umakyat sa simento mismo.
oo, eh, ang tigil niya kasi nakasampa na yung gulong niya sa wang ko eh. Nakita ko siya na kwan, pero dire-diretso kasi siya.
Ay. Yun kasi ang mali doon eh. Eh paano kung nandyan nga yung katulad yun, yung sasakyan sa'yo, eh paano kung four wheels pa, di patay siya.
Oo.
Patay sila.
Oo nga, eh mali talaga yun.
Ayan, four wheels, pag sabi natin pick up ang dala mo, nandito ka, nandun.
Mm.
Hindi ka kitang lalabas dyan sir sa taas ng nguso ng pick up eh.
Oo. Oo.
Makita ka na lang nasa harapan.
Nandun na. Disgrasya na.
Anong mangyayari?
Mali talaga yun.
Dapat before sila umakyat, titignan muna nila dito kung may darating. Kahit anong man yung darating na yan, siyempre, hindi natin, ako nga ako, kabagal lang yung takbo ko. Expected ko na takbo ko na sir, magaling ako sa dito, Hataw. Pero mga 60 yan na, sabi natin 60.
Mm.
Or mas below pa na ganyan. Dahil lilinga-linga lang ako na ganyan, tumingin ako kila Asuncion. May naglalakad pa doon na nakahubad, binati ko pa.
Mm.
Di pag ganyan ko eh. Wala pa.
Ibig sabihin, nasa simento na pala talaga siya, no? Nasa linya na.
Nasa semento yung kanya sir, di Aahon. Kumbaga, kita ko na silang nakaahon na ganyan.
Oo.
Hindi ko alam na didiretso. Ang alam ko, titigil ito.
Oo, titigil, oo.
Ay, dumiretso na ganyan.
Kasi yun naman ah.
Yan na yung, kumbaga, isipin mo asfalto, sir. Kumbaga, ito yung block ng simento.
Mm. Mm.
Andito lang sa pangalawa na ganyan eh. Gumanon siya.
Kahit sino talagang driver yun.
Siyempre, yung nakaganyan ng pagdadrive ko, nilalamig at basa.
Mm. Mm.
Kapag ganyan ko, dalawa na yung nakuha ko, ang ng motor, tendency, mag-skid na gano'n, mabila. Eh di, binaba ko yung pakot, nagaganon-ganon niya, tinutuhod ko. Andyan na yung Innova. Kasi hindi ako nakatingin sa malayo eh. Dito ako sa nangyari nakatingin.
Ang mahirap, ang mahirap kasi doon, ikaw professional driver, kaya alam mo, bago ka sasampa doon sa linya, titingnan mo muna kung may sasakyan.
Titingin, oo.
Ay siya kasi, mga bata kasi yan eh. Yan ang mali dapat talaga, hindi nagda-drive talaga yung mga ganyan.
Kaya nga sabi ng mga nangyari, sabi ng mga tao, "May, tignan niyo yung, huwag niyo paalisin yung motor ni Kwan." Sinabi nga nila eh, may sinabi sila ng pangalan na hindi ko kilala.
Si Maricar yan.
So, huwag niyo paalisin, yan yata yung unang nabangga bago po kayo napunta yan dito. Sabi niya, eh, hindi, hindi ako, nakuan lang ako doon. Hindi nabangga.
Nalangan.
Naalangan ako doon, kaya ako napunta sa kabila ako. Ano nga sabihin kong tama eh, di siyempre mag-justify din yun na, ay hindi ah, wala nga kaming gasgas, di.
Mm. Mm.
Pangit ang kanto na.
Pero mali talaga siya doon.
Ang expected ko, kung yung bata, pag anong ganyan, titigil. Meron naman tigilan pala sa harapan nila na ganyan, may pantay eh.
Mayroon, maluwang, maluwang yung pantay doon na lupa.
Gaganon sana oh.
Oo, yun sana. Ganun dapat ang style nila doon.
Hindi yung sisibatin ako na ganyan, kasi ako, patay ka ako.
Kaya kung nagkataong four wheels, delikado talaga sila doon.
Yung gulat ko talaga, sir, na masalta ko, ay shit, ganun talaga yun yung experience mo kasi ay.
Oo, ganun talaga yun. Oo. Mm.
Eh di mag-play naman, nakaganyan mo na ba't nilalamig ka nga? Ay, dalawa, scooter yan.
Tapos nung nagtumbling ka na.
Oo. Ay di, papunta sa kabila, wigil-wigil na ganyan.
Nung mm.
Hindi na ako nakatingin sa malayo, titingnan ko yung posisyon ng motor. Pagtingin ko sa harapan ko, yung Innova, approaching sa mga, sabi natin, 70 meters. Mga, dito yung ilaw na yun, sir. Ganyan lang.
Dito mismo yun eh, no?
Oh, diyan nangyari, sir, sa may itim na yon. Diyan ako nag-brake. Papunta rito, sa gilid na ito. Yan, dyan. Hanggang dyan na kami nagsalpukan, mga puti na yan.
Mm.
Diyan na. Diyan na kami nagpang-abot. Dahil dito, nagko-control ako ng gulong dito eh, sa manubila. Yung galaw ng manubila, hindi ko makontrol. Siguro yung Innova nandun kay sa aming banda, nung nakita ko.
Mm.
Diyan na siya banda nung nakita ko parating na siya.
Mm.
Ay, nakagitna yung Innova. Nakagitna din ako. Naku, patay, sabi ko. Ang gagawin ko na lang dito ako, bibitawan ko yung motor. Pag malapit ng Innova, bibitawan ko yung motor ako. Tatalon ako sa hood, dadapa. Mas safe ako doon ako. Umumpog man yung ulo ko sa salamin, siguro buhay ako.
Mm.
Pero kumbaga, tatalon ako, tatalon ako. Yun ang nasa isip ko.
Hanggang nakita ko yung gilid na ganyan, sabi ko, doon ko na lang kayo punta tong motor, kabigin.
Mm. Mm.
Pero yung posisyon kasi ng motor ko, pa ganyan eh. <laughs> Gawa ng pagkakaiskid niya.
Mm. Mm.
Eh siya naman, lumiko ng pakaliwa ko.
Mm.
Di sa matotal, imbis na nakatawid siya, nakabalagbag ng ganon.
Kaya yung dulong puwit, yung dulong gulong ang nadali.
Oo, eh di nung lumiko ng ganon, kinabig ko na ng tuluyan yung motor, pakanan. Kaya yung pit niya ang nabangga ko.
Mm. Nadali. Kunti na lang sana rin eh.
Ngayon, ang sabi ko, nung aabutin ko talaga yung pitan niya, hindi ko alam na gulong sira eh.
Nasaktuhan lang. Mm.
Pitan talaga. Dahil yung kumbaga kalkulado ko na pitan, sasabit ako. Alam ko talaga didikit at didikit na doon ko binitawan yung motor. Kaya nung paghiga na ganon, yun na yung pumasok yung motor.
Pumasok yung motor. Mm.
Kaya sabi ko, pag hindi ako nakabitaw, tatama ako sa katawan ng kotse. Pwedeng ulo ko, mukha ko, sasagalpak doon, o pwedeng mapasok pa yung katawan ko sa ilalim.
Mm.
Kasi yung, ang tag ito, yung motor, wala sanang gasgas yun eh.
Mm.
Kung nakapag-preno din yung ba, talagang dinaanan yung unahan ng gulong ko, kaya naputol yung telescopic.
Oo. Mm.
Ay pag ganyan na gano'n, binitawan ko lang yung motor, humila lang gano'n eh. Sinabihan ko na lang ng gano'n.
Nataranta rin yung driver. Nataranta yan.
Hindi ko rin masabi, sir. Siguro pwede rin mataranta dahil sabi niya sa akin, para daw akong lasing na gano'n, gano'n.
Mm.
Hindi niya alam kung saan ang pupuntahan ko.
Nataranta rin yan. Nabigla kasi tumatakbo ka, hindi mo na alam ang gagawin mo sa mga ganong sitwasyon eh.
Hmm.
Kahit ako, kaya nga kapag ka maraming tao, talagang nagbabagal ako. Hindi mo alam ang sitwasyon, biglang may tatakbo kasi dyan eh.
Kaya sabi ko sa kanya, pasalamat pa rin ako sa kanya.
Hindi mo alam eh.
Sabi ko, no, pasalamat ako at naiiwas mo, kundi talagang on the spot ako, gawang gano'n. Sabi niya.
Saka lang ako magbibilis pag yung walang kabahayan. Pag may kabahayan, bihira ako magbilis at yun nga, hindi mo alam ang panahon. Paano kung yung katulad sa'yo, biglang may lumabas na motor.
Kaya nga,
Hindi mo kasi alam ang panahon.
wala din nga makapagsabi kahapon na, ay, ang bilis ng takbo niya. Dahil wala nga din naman, sir.
Wala, oh. Mm.
Pero di nga nila pwede i-blame na, ang bilis kasi ng takbo mo, approaching ka. Eh siya nga, hindi niya alam na, kwanto, ang alam niya lang sa akin, lasing daw ako at gumaganon ganon. Ibig sabihin, hindi rin malayo yung tingin niya, nasa unahan lang din.
Ang iniisip ko tuloy dyan, dapat talaga hindi rin lang mapigilan mga batang mag-drive. Dapat tawagin sa barangay hall at i-briefingin man lang ng style ng pagdadrive.
Oo.
Maturuan man lang kasi katulad niyan, nakahawak lang ng motor, diretso na.
Totoo yun. Hmm.
Ay hindi naman nila alam ang traffic rules.
Traffic and circulation, hindi nila alam yan.
Hindi nila alam yun. Basta na lang pasok. Akala nila, ay paano ngayon? Katulad nun. Ikaw na alam na alam mo, di siyempre, alam mo, titigil sana sa gilid, hindi papasok doon sa linya mismo.
Nakita ko yung kahapon nung nagkikwentuhan sila doon, may lugar, may lugar pa pala doon.
May maluwang doon, mga ganyan.
Bakit yung batang yan ay pasibat ang takbo, hindi man lang gumanon?
May ganyan na lupa doon, oh, bago pwede kang pumasok.
Maalangan ka talaga doon. Kahit sino doon, mangyayari yun. Kahit sinong driver doon.
Kasi tsaka yung kwan ko nun, sir, yung piga ko ng preno, bigla na talaga.
Oo, mabibigla ka doon.
Bumigla na. Ay, yung tapat ng Innova ni Clefren, di ba kita mo, sir, halos aspalto ang lamang.
Mm. Mm.
Oh, nabasa.
Mm.
Ay, yung pagpreno, madulas ka.
Madulas yun.
Ay di, hindi ko na makontrol yung manubila.
Madulas talaga yun. Mm. Ay kaliit ng beat, ganyan lang.
Ganyan lang, hindi mo makontrol eh. Pagtingin ko, Innova na. Patay, sabi ko. Yari. Buti na lang talaga, nung nakita ko na iiwas ni Kuya, yun na.
Mm.
Kumbaga nagkaroon ng chance. Tutuwid ko tong motor. Tinumba ko ng gano'n. Wala, inaabot pa rin yung pitan. Doon rin siya
So, doon na, dumami na ang tao.
Oo. Okay talaga, nagtakbuhan. Ang tumakbo sa akin.
Kasi ang lakas daw ng tunog eh. Ay, siyempre nga naman, tinig nga daw itong kinakuya Limuel daw.
Ang lakas, sir. Yung pagbangga ko siya, pak, ganon. Dala pa yung motor.
Takbo ka ng mga tao.
Tapos tumalon na ganon.
Pagmulat ng mata mo,
Pagmulat ng mata ko, ay di, wala.
kagulo na.
Atak, tao, takbo. Doon ako unang lumingon kila Kuya Lemuel.
Mm.
Kita ko si Kuya Lemuel na nakagaling na doon sa may tindahan nila mismo nila Chichi.
Mm.
Ay ko yun. Maya, ikot na yung paningin ko. Yung nagdidilim na, nahilo nga. Ay di, gano'n ako, punta ako sa tabi. Yung daming tao nagpunta nga ako. Ang nakita ko, pinunta nila yung Innova.
Oo.
Pinunta nila yung Innova. Sa akin naman, ang pumunta lang natanda ko doon, si Ronron, si Jerome na Felipe.
Si Jeron,
Yan.
swerte mo pa rin.
Swerte pa din. Life, yan sabi talaga na life is blessing talaga. <laughs>
Mm. Kaya i-maximize mo yan.
Nakakakontrol magdala ng motor eh. Nakakadala <laughs> magdala ng motor.
Nalaing mo ti panakawaranan niya eh.
Uy, bagita dito lang ti kuan.
Talaga. Oo niya. Yung bagday talaga.
Hmm?
Nalaka lang nga eh, kulang dita.
Di panaggilad ti motor isu nga daytoy lang.
Ayusin. Yung bagday talaga talaga eh. Awan ti tama na nga ba.
Ngem no ngimat nga to.
Ay, dakdakal ti <laughs> aramido na yun. Nay, gulong lang nga talaga kindita.
Nalaka lang.
Swerte la tama ni Albert Fight.
Uy. Nalaka lang ti di motor.
Kayang-kaya ni Albert atan.
Uy na.
Ano unay madlaw? Ita lang zero.
Daytoy lang mo ni ti kuan.
Gulong lang nga talaga ti.
Tasin nalabas dito tama iguyod.
Dasal lang yung mag-isa. Ay, kagabi ko lang ulit ginawa.
Mm.
Sabi Bert, nangyari yung kay Josh. Pagdating dito, luwag kami tatlo.
Ako kagabi, sabi ko, nasa plaza pa lang ako, sabi ko magdadasal ako. Di umuwi na ako, tula na kayo ay. Upo-upo pa ako dito. Pero iniisip ko ano mga sasabihin ko. Paghiga ko doon, mga 5 minutes pa siguro bago ako nagkuhan. Nung magdadasal ako, para ako nakikipag-usap nga, sir.
Mm.
Parang may kakwentuhan ako. Sabi ko, ba't nakakakuan? Nakakuan yung pagdadasal ko ako. Sabi ko, nung may pasalamat ko, hindi ko na nawala. Nakaidlip na ako, nakakuan yung, nakaluhod yung ulo ko sa unan.
Mm. Personal na yung prayer mo talaga eh.
Oo, nakaidlip na ako doon.
Talagang
Taga, hinabaan ko yung panalangin ko kagabi. Tapos, sinubukan ko ilapat yung likod ko, higa ko. Hindi ko may kwan yung balikat ko. Sabi ko, naku, yari, patay na. Paturo, patagilid ang higa ko.
mm.
Kanina, takangawit na yung ganito ko. Puro nakaganyan na eh.
Mm.
Alam ko yung dislocation ko saan ako. Ganyan, ganyan ko. Mga, hindi ko alam kung anong oras yun.
Mm.
Nahanap-hanap ko. Kita ko yung position ni Sir pag nagawa ko yung pwede. Nakaganyan baga. Doon ko ginawit ito. Sinangkal ko yung kilikili ko. Ginawit ko na gano'n.
Mm.
Tama, lumagtik. Ganun. Sinubukan, nawala. Lagtik siya eh. Ngayon, parang lumagat yung maliliit na lang gumagalaw pagka inuulit ko siyang ginagalaw.
Mm. Yung buto.
Ay, konting hilot na lang ito ka. Ito sa ganito ko singitan. Sakit talaga.
Pag disgrasya nga talaga ano.
Kaya hindi ko siya may unat ma'am yung higa ko.
Oo.
Kaya nakaganyan. Parang sabi ko bumabalik yung panahon na nung na-aksidente ako na ito, nakatiklop pag higa.
Saan ba dyan yung na-opera sa paa mo?
Ito.
Yan yung may stainless?
Walang steel ito.
Ah, opera lang.
Ano. Wala din. Hilot lang.
Ah, hinilot mo lang yan? Di ba yan yung na ano, putol?
Pero hilot lang. Putol, ng buto. Oo.
Hilot lang din?
Oo, sa Banahaw.
Buti hindi na doble ano.
Kaya nga sir, nung gumulong ako, ang ginawa nung gumulong ako, pagkabangon ko, pakon mo na yung ito, nakaganyan, oo, ito, nakaganyan, pinaganon ko.
Pinakiramdaman mo, oo.
Ay, ba't hindi? Kung ginanong ko, ayos ako. Tapos tumindig ako, ito sumakit, ito, itong part na to. Sabi ko, baka may panito ako.
Isa naman.
Every time natatapak ako, masakit.
Lamog lang siguro yan, Bert.
Ay, bumangon na ako kaagad. Hindi na, ay siya nga daw, bago daw siya bumaba, inantay niya muna kung anong status ko ay. Nung nakita niya tumayo na ako, bago siya bumaba, kasi ang dami ng taong kandi sa kanya eh, pumunta eh.
Nervyos yun ah. Pero nakapagtaka, wala man ang dugo sa'yo, no?
Wala. Itong kinakapkap ko nga tong ulo ko, sir, baka mamaya may dugo. Wala naman. Kapag itong naligo kagabi, tinignan ko side ko, baka may sugat baga. At di ko lang nararamdaman, namamanhid. Wala naman. Kumbaga din yung sabi ko tagay, kagabi, iniisip-isip ko, kinakausap ko ng sarili ko, talagang iningatan din ako. Pero ang purpose sa akin ng Panginoon, sabi ko, ang purpose sa akin.
Kinakausap ko ang Panginoon.
Ang purpose sa'yo ng Panginoon, pakasalan mo na si Krista.
Ayusin mo yung buhay mo.
Yun yung wake up call yan.
Pangalawang buhay mo.
Nakadalawang disgrasya ka na. Ay, nakarami na, tatlo na. Hindi mo pa pinapakasalan. Malaki na ang anak mo.
Obligasyon mo yun.
Yun, yan na yung pandesal.
Ayusin ko yan, sir. <coughs>
Ayusin mo kailan?
Magugulat na lang kayo pag nagpadala na ako ng liter sa inyo.
Ayan. <laughs>
<laughs>
Kailan pa yun, Bert? Gaya yan, oh. Mayari na yan sa'yo.
Pero iniisip ko rin yung ma'am si Bryce, no?
Bryce.
Pagkabangon ko. Nasa isip ko agad yung bata eh. Si Bryce agad nasa isip ko.
Kaya nga, pakasalan mo na kasi, hindi yung ganyan.
Magpapakasal na sila, Clipper.
Sa 25. Sabi ko nga, ma'am, nung nagkakuan kami, nung naglapangan kami sa Kulasisi, nung umaga ng ganito din, hindi pa kami nagbabangunan.
Mm-hmm.
Maisip-isip ko, sabi ko, ala, lahat pala ng mga kasabayan ko, mga sumaya ko na, tag dito, may asawa na lahat. <laughs>
<laughs> Ikaw na lang ang wala.
Oo, wala. Panahon namin.
Kaya yan na ang wake up call.
Kung kumbaga sir, may asawa naman, hindi lang nagkakaintindihan.
Yun.
Oo.
<laughs>
<laughs> May anak pa. Oh.
Ikaw lang ang hindi umiintindi. Oh, so.